Mayong hapon, mga kapuso, ako si Gertrude Charlatan. Mga patyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo gindagsa sa mga nagbisita sa ila nagtaliwan nga himata. Pila ka mga Ilonggo nga naghingagaw pa pagpaminta kag pagpaninlo sang pansyon subong nga adlaw. Si John Sala nakatutok live sa Tanza Cemetery sa Iloilo City. John?
Jerd, padayon sa karon ang pagdagsa sang mga nagabisita dire sa Tanza Cemetery. Kumpara kaina sang aga, halos nagadoble ang numero sa mga nagduaw sa ilang mga nagtaliwan nga himata.
Aga pa, madamo na sa mga taga-Oton na nagbisita sa ilang mga nagtaliwan nga himata sa Oton Municipal Cemetery. Mansigbalon sang payong kag panyo mga residente bilang proteksyon sa init. Sa pihak sang kainiton, nagdagsa sa gihapon ang mga nagbisita sa patyo. Gani ang kapulisan ang ginhugot ang pagbantay sa tanan nga entry points sang patyo. Ginadumilian ang mga bladed weapons, ilimnon, flammable materials kag mga nagatuga sa gahod kaangay sang dalagko nga speakers.
Maghalong gid, halungan ang ilang mga dala, especially ang ilang mga wallet or any valuable, or gina-remind lang naton sila kung magbisita diri sa patyo, di na magsuksok sa mga alahas nga maka-invite sa aton nga mga kawatan.
Sa Pavia Catholic Cemetery, temprano man nga nagbisita ang pila ka mga residente.
Mabugnaw subong nga aga, kag tapos tuti daw kanami lang nakatiyempo kay ginhatagan mo kita sang Ginoo ti mayad nga tiyempo gid.
Apang baliskan ang sitwasyon sa banwa sang Leganes sa Leganes Municipal kag Catholic Cemeteries, bangod ilisipon lang ang temprano nga nagpadulong sa mga patyo. Ang iban gani naghingagaw pa paminta kag paninlo sa pansyon sa ilang mga himata.
Alang-alang man gapon kay may mga obra.
Sa Tanza Cemetery sa Iloilo City, pila ka mga pumuluyo ang temprano pa nga nagduaw sa ilang mga minatay. Si Manang Rowena nagsindi na sang kandila para sa iya bana.
Para nga wala gid damo tawo, hindi crowded. Gusto ko maaga pa mabisita sa bana ko kay makadto pa ko sa Anilao, sa mama ko kag papa ko.
Sa Philippine Independent Church Cemetery, masako sa gihapon sa pagpinta sang pansyon ang pila ka mga himata sang minatay.
Ti kay may obra kami. Ti subong way kami obra bulan kay pista opisyal.
Sa Iloilo City Public Cemetery sa Quintin Salas, Jaro, problema sa mga nagpadulong sa patyo ang danaw. Gani ang pila sa ila sa mga pansyon na nag-agi para makalab-ot sa ilang mga minatay. Ginkuha naman nga oportunidad sang pila ka mga residente ang pista minatay agud maka-income. Sa gwa pa lang sang patyo, nagapangontrata na sang pamintura. Bata man o kung tigulang, 250 pesos ang pinakabarato depende sa kadakuon sang pansyon.
Sang ligad pa, kaso gaulan-ulan lang mo. Di ba? Di mo na nga gamay gid, Gasulod. So mong tagiti ini at damo ni masulod.
Kung may manugpinta kag manugpaninlo, si Manong Jerry naga-sideline sang pagsindi sang kandila kag pagbutang sang bulak sa mga apartment type o kung matag-as nga pansyon sa banwa sang Oton.
Lang kabubut-on lang nila kung ila lang hatag. Kung 5, 10 pangingadi kada tuig kay makakita ka gamay, makabulig man bakal bugas balay.
Samtang may mga biyahero pa nga naghingagaw nga magpauli sa mga probinsya subong adlaw para magselebrar sa piyesta minatay kag long weekend sa ila tagsa ka lugar.
Jert, hugot nga ginapatuman sa mga katapo sang PNP kag force multipliers ang seguridad sa mga patyo. Isa-isa ginatsekyar ang tagsa ka persona nga nagasulod, ginatsekyar ilang mga bag kag mga dala nga gamit agod masiguro nga wala sang mga kontrabando nga makasulod sa mga patyo. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso John Sala.